mga idol. Hello guys, so magandang araw. Welcome back sa aking channel, N C M Mix Vlog pa rin. So aron, ngayon nandito tayo sa isang farm. Ayan, no, makikita natin yung uh, paligid sa likuran natin, no? Ah, okay. So for today's video guys, uh, gagawa tayo ng uh, water pump. Uh, mag-i-install tayo guys ng isang uh, water pump na may bladder pressure tank na sixty liters lang. Uh, yun lang yung ikakabit. Uh, ito po ay para magsusupply sa uh, manukan. Uh, may mga ano dito, mga alagang mga manok at saka pato, uh, yung itik, uh, saka may mga ano pa, baboy. So yung baboy dito, uh, separate lang yan. So yung ang i-install natin dito ngayon, yung susuplayan ay yung mga kambing, uh, pa, uh, itik, at saka ito, uh, kambing ano, yung mga hayop na nandito sa malapit. Kasi mga idol is napakalaki ng area, kaya uh, ano, hiniwalay yung uh, mga may balon dito, tapos bali uh, tatlong balon yung nandito mga idol. So itong area isa, so nandun pa sa malayo doon sa likuran natin, doon tayo galing, oh. So ngayon i-install natin yung uh, water pump na may, may uh, bladder pressure tank mga idol. So yan, yun guys, ito yung gamit natin P P R. At nandito tayo sa may balon, ayan yung balon. So nandito yung water pump at saka ito bladder pressure tank. So yan, i-kakabit muna natin yung mga fittings niya. Tapos dito tayo sa ilalim dadaan. So yun guys, kakabitan muna natin to.
So guys, meron tayong five-way connector dito. So ito yung ilalagay natin dito sa kanyang buga. Dito natin i-connect yung mga pressure switch. Dito yung pressure switch, kaya dito yung gauge. Tapos dito sa dulo, dito na yung connection pa punta sa supply. So bali, kakabit muna natin to. Sabod man. Liis ng konti. Ganyan. Dito. Ganyan lang siya.
Balik na yung subak eh.
Hmm?
Buong subak eh.
Hmm. Yeah.
Ay, mo, kamera. Ay, mo makan. Ay, wala ko dito. Wala. Wala.
Guys, ito na yung setup. Tapos dito, lalagyan lang tayo ng bali uh, elbow. Tapos dito, reduce tayo ng one half. Si one half lang yung supply natin. So ito yung G I bushing na one half by one. Okay. So dito siya.
Tubo mo video. Ito ba pa ano?
Ah. Ayun, orang ra.
Butas.
Ito guys, dito natin ilalagay sa medyo likod na kasi tapos meron tayong pressure switch. So dito sa gilid natin ipwesto. Yan. Itong kwan eh, T C C T.
Init lagi.
Hmm, onion tadi. Dudugtong tayo ng P P R guys. So bali yung nadugtong natin ngayon is ano na, thirty pieces na uh, thirty, thirty pieces na P P R yung nadugtong natin. So meron pang sampu dito, kulang pa. Napaka haba kasi yung lalagyan natin. Kaya ito alos forty pieces yung idudugtong natin guys. Yan. Up!
Okay. So yan guys, malapit na. Lapit na tayo.
Ay, wala.
Yan, dito. Konti na rin. Malapit na. So right guys, tapos na natin na-install. Ayan, naka forty P S I na tayo dyan. Ayan. So ayan, yung setup natin. Ayan, bladder pressure tank, sixty liters. Ah, yung hose na yan dito. Tapos yan, may valve tayo dito para pag may kailangan ayusin, off lang dito sa may valve. So naka five way connector tayo guys. Tapos dito, ito yung babaguhin muna natin. Wala tayong union dito. So coupling muna natin to para maka function lang yung uh, pump natin sa araw na to. So yan, yung balon. So okay. So itong pump pala ay naka-leak siya dyan sa ilalim. So yung shaft seal yung kailangan palitan dyan. So bukas na lang kasi hapon na ngayon. Alright. Ayan yung setup. Goods na. Alright guys. Dito na tayo sa gitna <laughs> ng farm. So nandito yung gripo natin, no? May, may isa dito. Napakahaba yung mga tubo na nilalatag natin. Ito yung isa. So testing muna natin, natin mga idol para malaman kung may tubig. <clears throat> Yan. So on muna yung ano. On muna yung gripo. Yun, on natin para pag on diretso yung tubig dito. Ah, off muna. Hindi pa dumating. Wala. Ah, mayroon na. Ayan. Pumunta na yung tubig. So <laughs> yun. Kung gaano ka layo. Naka-on na siya pero yung tubig hindi pa dumating mga idol uh, dahil sa napakalayo. Dahil bali may Ano, apat na gripo dito sa labas. So isa dito. Tapos diyan sa may bahay na yan, may isa din. Tapos doon sa ilalim ng mga kahoy na yan, may mga it- pato diyan, yung itik. So meron din din dalawang gripo. Tsaka doon sa may bahay na pinagkunan may, may balon, nandoon yung isa rin may gripo. So ngayon, yan, hintay natin yung tubig mga idol. Yung hangin pa yung lumalabas. So ilang ano na, siguro mga minutes na, one minute or uh, ayun, lumagpas na yata. Yeah. Nasa two minutes na tayo dito. Pero wala pang tubig. So dadaan mo yung tubig dito bago doon mga, mga idol doon sa may bahay. Ayan. Hinihintay natin yung tubig. Saan na kayo? Ha? Sige ra, on na, ni andarag pump. Ni andarag makina. I-on ra to perme. I-open do og dako. I-pull ba i-pull? Ha? Oh.
Ah, mao na yung kuan, ani dani usap.
Oh. So yun guys. Wala pa rin tubig. Ibot siguro. Ni andar eh. Og Lot. Ha? Ah, murag doon na ni andar. So yun guys, hindi pa rin dumating yung tubig dahil sa haba. Nasa uh, forty pieces na uh, P P R pipes yung na uh, gamit natin dito. Ah! Pero yung gion lagi. Ah, sige na. Ah, nandito na. Nandito na guys. Nandito na yung tubig oh. Hmm. Hmm, sara muna natin kasi yung tubig nandun din.
Three point bay ay.
Yo.
Pag
Yo, naka-open di.
naka-open.
Close nimo.
Oh.
Oh, sige. So dito, manda na rin. Oh. Ayan, oh.
Tara po balik.
Ah, automatic din na siya.
Hmm. Nana! Are off dire. So yun guys, off natin dito para yung tubig dumating doon sa kabila. Yung last na gripo nandun.
Uga dito ah.
So hindi basta-basta yung ano natin dito ngayon mga idol.
Bye.
Napakalaki. Ah, hindi, napakalawak pala. Napakahaba <laughs> yung uh, pinagdugtong-dugtong natin na uh, P P R pipe. Kaya yun dito.
Nana!
Atig andar na to ay. Mo andar na, mo paong na pod. Andar na pod.
Hmm, dito na siya. Yun, lumakas na. Lumakas na yung tubig, oh. So, hayaan muna natin ng ilang mga minutes para yung hangin eh <clears throat> lalabas siya. Yun.
Tani kusog na.
Hmm. Okay.
Kusog, kusog man oy. Pula to?
Hmm.
Ha?
Full na.
Kusog na eh.
Pwede na to adjustan dito. Pero niya nagmakuan to.
Nakuy maunong mga mga gamit.
Ayan guys. Success na naman tayo guys. Ayan. Dahil pag ganyan guys, ibig sabihin yan, successful tayo.
Ya, dito.
Dahil may tubig na lumalabas sa gripo. Ay gaano kalayo dito oh. Tingnan niyo yung paligid natin. Ito yung paligid dito guys. Oh, nandun yung pipe. Yan yung puti. Tapos munta doon, saka doon. Ah, nandito. So buong area dito, kita niyo yung blue na yan. Yan, aabutin pa yan ng hose. So hose na lang yung i-dadaan doon. So ito na, oh. Off lang natin. Okay. Yan mga guys. <laughs> Goods. So ibig sabihin goods. Alright. So hanggang dito na lang yung video natin dahil tapos na. So okay guys, let's move out. <laughs> So thank you for watching mga idol. Uh, God bless sa ating lahat. So sana gustuhan niyo yung video mga idol at sundan niyo lang kung gusto niyo yung matuto ng mga yung mga hindi pa natuto. Yun. Okay. So God bless. Bye bye mga idol.